Ano pinsan, oh?
Yeah. Good lang.
Pero good na good naman sa lechon, ano? Ganyan talaga hinahanap, ano? Oh. Paalam na sa inyo, oh. Ayun po, tayo po ay kukuhain na po yung baboy.
Ah, walang dalag pinsan.
<laughs> Awan ko rin. Pipick upin na po ni pinsan.
Nakapapanood siya.
Talaga naman lechonin na yan, oh. Titimbangin natin. Ari po ay final decision na. Lalahatin na po aring ating alaga din eh. Bali yan ay 8. Iwan isa. Ayan po, ari po ay ready for panglitsyon na. Ito po ay kukuhanin ng lahat. Oh, lalahatin na po. Yan.
Ay, kami naman eh.
Tapos ay ari po ay yung ano tawag din? Lahat na basta. Ari po ang inahin na rin. Oh. Laki ah. Yan po ay hindi na natin hinugasan at yan po ay para tandaan na para hindi po ba napakain ng baboy. Ano? <laughs> O so, ating gagamain na. Ah. Ito po ay
Wala pa nga rin.
ilan?
19.
19, hala, dali. Malistahan ka ba? Ha?
Wala. Kaya, Matay, pagka ano mo nga eh, wala eh.
Dapat pala nakalista.
Tapos pag maglalagay ka ng baboy, huwag mong bubuksan lahat. Yung tabi lang. Marami na.
Yan, paalam na sa inyo. Ari po ay panglitsyon na yun. Ganito po talaga ito kung lalaki kinukuha. Pag po nag 30 kilo, reject. Kumbaga mura na ang kuha nila. Ano pinsan, no?
Yeah. Good lang.
Pero good na good naman sa lechon, ano? Ganyan talaga hinahanap, ano? Oh. Paalam na sa inyo, oh.
Ah, anak uli.
<laughs> Oo. Nabilis, ano?
Ba't kailan pa yun huling nakita ni Ate Rem?
Ay, nito laan, linggo lang. Ngayon lang kayo humulog nung pagkapalit nito.
Ah, ng
Nakatatlong sako yan eh.
Ano sa akong ganyan na?
pre-starter.
Oo, nakatatlong ganyan. At saka,
Isa akin, isang pasan sa akin, isang pasan sa iyo, isang pasan kay Jidrick.
tapos yung dalawang puti, ano? Ah, tatlo din ang puti, ano? Yun, ang ano niyan. Nga, pa-fresh niyang baboy na yan, no?
Sa mamaya na lang.
Oo, hala, sige. May lista ka naman iyo, ano?
Ah. Palasin na pare ay.
Oo. Ayos na. Tayo sa lubong na dito.
Ah,
Ayos lang sa iyo. Ay, hala, salamat ha.
Ganyan po talaga kalalaki ang native pig yan, eh.
Salamat!
Oh, wala, salamat. Ayan po, bali yung pong baboy natin ay ating inilabas na po. Oho. Lahatan na. Yung po ay panglitsyon. Bali nakapera po tayo dun sa ilang piraso yun? 7. 34,000 po. Oho. Yan. Tapos po ayun, di tayo nga po namili itong mga ito. Sa totoo po ay pagka tayo ay nakapira, ay ibig sabihin ay nakalaan na rin po ba yung mga susunod na pagkakagastusan? Oh, tayo po ay namili ngayon na rin mga kailangan po natin sa bukid. Oh. Yung po mga bulto agad, oh, yung kumbaga medyo malaki-laki agad ang yung mas higit palang kailangan. Oh, yan. Oh. Katulad po nito, ang presyo po dito sa amin ng 1620 amigo ay 1375, 2750. Tapos bumili na rin tayo ng isang tali. Ito yun, 100 ply. Tapos ito pa po. Yan, ito po ating mga pinamili ay. Tapos pala bumili na rin tayo ng buto po uli ng kangkong at ito yung malakas sa atin. Oh. Bale, ang napamili po natin lahat ay magkano ari? 3,850. Yan. 3,850 po. Kaya po kung tutuusin, kumbaga ganun po kaano yung ating kumbaga yung ikot dito sa bukid po. Oh. Sa totoo po, kumbaga sasabihin natin, kumbaga ako po bilang isang magsasaka, ramdam din po ba yung kagastusan dito? Kaya nga ho minsan, sa totoo po naman ay may mga natatanggap din po kami. Kumbaga katulad po nung nakaraan, nakatanggap kami ng 7,000 para po sa mga farmers iyon. Ay sa totoo po ay hindi na halos napalaan sa tubigan. At gawa ng mga panggamit na sa bata, yung ganun, mga panggastusin. Kaya ho ganun yung nagiging sitwasyon dito kahit kumbaga nagbigay sa atin ang gobyerno ng para sa palayan, ay minsan ho nagagastos ay hindi naman sa palayan at sa pang-araw-araw naman. Oh. Kumbaga yun po yung pinakaikot. Oh. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, buti po naman at ay ibig sabihin nga may pumasok ulit pera. Ayun, ay di binili agad natin yung mas kailangan, mas mga pangunahin po. Ayan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.